Gawa ng team ng Paroparo G. Uy, dito na kayo sa loob! Bilis oh.
Kaya kahit tanggal pa ng balat ko eh.
Ha?
Tanggal pa ng balat ko eh.
Ang nipis nga lang niya, Nina. Manipis lang to. Sige, ano nga muna.
Hindi ako pag, pag natanggal yung ano ko, akala mo pag natanggal yung balat ko, susumbong kita kay mami. Akala mo, pag natanggal yung balat ko.
Hindi, para ba dito sa sige, sumali ka. Bilis ikaw nga muna.
Naubos ko na ako gabi.
Hinaan ko lang ngayon. Hinaan ko yung na, bilis.
O, parang din ako dyan, sasali na ako.
Sige, ah.
Ano pa ako kasi ako? Ah!
Ayan pala.
Ako hampas din ng isa.
Oh.
Nagpapas rin, bawal, di ko miyembro.
Hindi, you welcome, you welcome.
Ganun na yung welcome mo. Kami dalawa hampas sa'yo.
O sige, ano?
Oh.
Walang kaya na.
Nasahampasin mo rin ako.
O, hampasin ko si Diana.
Ha? Uy, hindi ka pa mapara-paro, G! Hindi ka mapara-paro, G.
Hindi.
Kailangan mo na kasi.
Right.
Para para, yee! Ikaw na lang eh. Tapos ko na sabi ko may welcome pa yun.
Ay, sakit.
Oh, sa R J, hindi ka mapara-paro, G.
Paro-paro di.
Paano ka hampas?
Na-welcome ko na nga eh.
Na-welcome na yun.
May hinarap yung welcome.
Yung ano, yung una, yung paro-paro, G, may nga lang yun.
Yung pangalawa,
Hindi, sige, ano, kaya.
Di ba may dito pa yun?
oh. Guys, masasaktan ba po kayo dito?
Please.
Lalakasan mo. Lalakasan mo eh.
Kailangan naman talaga malakas eh.
Wala mo, ako nga, ikinaya ko. Ano, ganito lang? Ganun lang?
Okay, ilan na tayo sa Paro-Paro G? Inampas na ulit, inampas ulit ako sa R J naman ngayon ang kapasin.
Oh, bilis oh, ikaw. O, sige, na muna, tingnan natin.
Ah.
Welcome muna para mahinga. Welcome.
Welcome, welcome muna, welcome. Yan, Paro-Paro G!
Welcome. Welcome lang ah.
Welcome muna.
Ah, hawakan mo.
Ganyan, ganyan ka, ganyan, ganyan ka, ganyan ka.
Oh, welcome lang yan ah.
Okay, welcome muna ah.
Oh!
Okay, okay. Pangalawa, pangalawa, pangalawa.
Kuya, sakit! Geto mo, geto mo! Geto mo!
Ganyan, ganyan ka.
Ilan sakit!
Sabay, sabay, sabay.
Yun! Yun!
Grabe, hindi ko minali.
Sakit!
Sabay, sabay, sabay.
Sakit!
Ito lang yung pagkilala. Ito.
Gaga! Ilan, geto mo yan, geto mo!
Ah, sama.
God, ilan? Ito, bakla to, kayo sumali, oh. Ako, ako nang hina. Welcome muna, welcome.
Wala.
Oh, gumanon ka muna, ganon ka muna, ganon. Ganon. Oh, ayos ka, ganon.
Pag...
Ilan?
Hindi yan.
Welcome lang to, welcome.
Oh, poste, poste.
Poste. Pero i-stream mo pa ako para din sa
Yan. You welcome!
Ha?
Ay, ako na, ayaw na. R J ko naman.
Ayoko na. Pag masakit yun ah.
Welcome.
Ay, di pa ako parang parang di ba?
Oh.
Sa atin na to, oo. Kasi mo.
Ano?
Aray!
Okay.
Oh, welcome muna ah.
Tapos din.
Welcome.
Bakit pa nga parang
Hindi nakakapas sa ilang sila paano na eh. Ang para para G.
Aray! Para-para ginagawa.
Oo.
Mabilis na, bilis.
One, two, three.
Sakit!
Ah! Huwag sa puwet, sa hita. Lakasan mo sobra.
Tino, yung katulad sa ilang.
Oo.
Okay.
Ah! Ganun talaga yung sakit ka.
Sakit eh.
Welcome. Okay.
Wow!
Kasi ilan na yung papalo?
Na, palo mo ako.
Ano rin, sa ano?
Paluin mo ako. Napakalakas sa Iranda, napakalakas.
Ganun talaga, tulad ng akin, no?
Mga balik.
Eh, yun ah.
Two, one.
Huwag dito, di, aray!
Dito, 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 yan, yan, yan.
Hindi, dito.
Okay.
Paro, paro, di.
Araw para di.
Ah!
Welcome, welcome, welcome.
Kasi yun na mauna nga ako sa akin. Welcome muna.
Sa ilan muna yung unang hampas sa'yo. May ina naman kay Ilan eh.
Yan. Welcome, welcome muna, welcome. Welcome.
Welcome lang, may ina lang. Yan. Isa, yung malakas muna, Ilan.
Malakas.
Putang ina mo, ilan! Ah!
Ah, normal, normal. Welcome, welcome muna yan, ha?
Huwag sa puwet, sa hita ah. Sa hita.
Yan, okay. Ito, ito naman yung tutok na na.
Kaya mo, putang ina mo! Ah!
Tara, si R J! Oy, ako na!
Oy, si Oy, si Kurt pa, pas tayo, si Kurt pa, kala mo.
Ay, wala yan.
Ano, ina mo. Kinaya nga namin eh, kinaya nga ni Aaron, pati ni, kaya pa ko ni Aaron.
Nabali sa akin na eh, sakit!
Nabali nga yung, yung hampas ko nga kay Aaron eh.
Ah, welcome, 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 welcome.
Sino mo, nabali nga yun sa hampas ko ni Aaron eh.
Hoy, R J, bilis!
Sobrang sakit doon!
Tama, ito po, meron pong si Kurt ko.
Sakit na lang sa puwet, ang sakit din dito ko.
O, sige, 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 sige.
Sige, that's all.
Ah!
Support na lang, support na lang.
Oh, pwede sa bata.
Sabi niya, R J. Sabi niya.
Salamat ka, R J, binigyan ko pa ng pagkakataon. Okay.
Oh. Oh, welcome lang yun ah. Ito, support.
Eh,
Pag-uwi ako, huwag mo na.
Sa hita!
ayan. Welcome, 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 welcome.
Putik na yan! Nakita ko si R J! Kapag ganun yung shirt, hindi yan saktan!
Ay, di po welcome yan.
Wala pa, hindi ko pa paro-paro.
Okay na yun.
Kita-kita sa video.
Isa, wala na, di ba mo
Parang na ako.
Welcome. O, ila, eh, R J, ikaw pa, ikaw pa.
Para para di ka ba? Sakit lang naman eh.
Ah, parang parang.
O, ikaw na may shirt, pero.
Ha?
Eh, sakit na!
Sige na oh. Ang ingay.
Sakit na naman dito ko eh. Pag nawala pa to eh.
Ha? Ano ba ganun talaga sa takwa ng ano eh? Ako nga ko pula, yung kay Aaron Del pula.
Alam ko na yun.
Para para di, daig ka pa ng bata.
Tignan mo. Tignan mo.
Ay, oo.
Ano? Diba?
Baka.
Ah, nagaganda lang, Art.
Bilis mo.
Nakaranas dito ko, sakit nila. Ganun, ganun, ganun ba?
Dito lang, bigla ko sa hita ay.
Joke lang.
Sakit eh.
O, hawakan mo ako, Kuya Aaron, dito sa hita. O, kami. O.
Wala, masusumbong kita kay mami pag nilakanan mo pa.
Ha? Si Iran! May tatak ng paro-paro dito. May tatak din sa hita. Pati ako may tatak. Lahat kami may tatak na.
Bigla mo sa hita eh. Hinampas na ako ni Lexter eh.
O, hindi ka pa nakakampas. Ayaw mo nga magpampas eh.
O, hinampas na ako ni Lexter, bigla binigla ang sakit nga nun eh.
Dito, dito doon na yung paro, eh dapat na dito sa ita eh.
Bilis, uli ka.
Bigla sa hita eh.
Promise na.
Hita!
Ay, wag na.
Basta, di ba?
Hindi na paro-paro diyan.
Di paro-paro diyan. Wala na, hindi nang pabibidyo.